Kung phone yung boss mo, kailan ka dapat magpahinga? Sa panahon kasi ngayon, tech rules, stress reset, at hassle na hindi ka talaga uubusin. Ito na ngayon ulit tayo, mga paps, sa episode 6 ng Papspective. At ngayon nga, ang ating magiging discussion ay tungkol sa Dad Life meets Gen Z Life. Mabilis, practical, tsaka walang preachy feeling. Ang promise ko sa inyo, after this, eh meron na kayong ready-to-use rules. 3 stress tools, may filter para sa mga side hustles nyo. So yung unang topic of discussion natin is yung screen rules na gumagana sa amin ngayon. So meron tayong family tech rules. Ibig sabihin, not tech police, pero ito yung rules na isa-send mo or isa-set mo para sa family nyo. So yung unang rules mo dito is syempre dapat pare-parehas lahat, kasama syempre si daddy na kung or si mommy kung sila man yung nag-set ng mga rules na to. So yung unang, actually hindi siya una, three basic rules na pwede namin or in-implement namin ngayon at currently working naman siya. Yung una is yung no phone zone. So meaning hindi ka pwedeng mag-phone. Ang mga example niyan is sa dining table, which is kain dapat, kailangan magkaroon kayo ng interaction sa isa't isa. And syempre, hindi dapat puro browse or kung ano man ginagawa niya, upload, like, kailangan iwasan yan. Then sa bedroom, meron din kaming no phone zone. Pero applicable ito kapag matutulog na kami, let's say 30 minutes before kami matulog. Bakit namin kamo ginawa ito? Kasi para magkaroon pa kami ng time na mag-usap-usap as a family at hindi lang yung scroll ka lang ng scroll hanggang sa makatulog ka. Yung pangalawa naman is yung tinatawag naming no scroll window. So yung first 30 minutes mo na bago ka magising or after mo palang magising is kailangan hindi ka nag-i-scroll, scroll, scroll. And yung last 30 minutes mo going to bed, which is applicable din dun sa no phone zone, is kailangan hindi ka rin nag-i-scroll. Kasi kung mapapansin nyo mga daddy, majority sa atin, pagkagising natin sa umaga, ang una nating hinahanap, cellphone agad. I-check natin kung meron ba tayong nakuhang like, may bagong comment ba, may bagong post ba, may bago bang chismis, or inaabangan ba natin yung bagong pasabog dito sa tawag dito sa flood control na issue. So, yung no scroll window is makakatulong sa inyo na para magkaroon kayo ng mas okay na bonding moment with the family and productive start of the day. And syempre, meron din kaming tinatawag namin na weekend review. So yung weekend review naman ito is every Sunday ito, 10 minutes to tweak kung ano man yung mga nakikita namin na pwede namin i-update doon sa in-implement namin na three basic rules. Let's say, for example, yung no phone zone is hindi na siya gumagana sa dining table kasi may mga gumagamit pa rin while eating. So, i-adjust namin yun, titweak namin. Bakit ba may gumagamit pa rin ng phone? Pwedeng before kami maupo sa dining table, Magkakaroon kami ng parang jar or basket na dun ilalagay yung mga phone bago kumain para syempre wala nga hawak. Yun yung una. Yung pangalawa naman is yung simple system that stick. Kailangan yung gumawa ng isang sistema na madali at madaling tandaan at masundan. At hindi yung kailangan na, kailangan pa i-memorize to. Hindi. Kailangan mabilis lang siya at madaling tandaan. So, meron kaming tech contract na tinatawag. Isang page lang to. 3 rules, 3 consequences, and then 1 reward. Ang aming, nagsiset up kami ng let's say, 60 to 90 minutes a day na app limit. So meaning, yun lang yung on top namin na kailangan 60 to 90 minutes, yun lang kami gagamit ng phone. And dapat after nun, wala na. Kasi nag-work ka na, then after nun, pag uwi mo sa bahay, mag-phone ka pa. So para ma-distress ka, pwede mong gawin yun. And then after that, yun na, family time na. And then nag-set din kami ng 20-20 rule para hindi naman masyadong ma-burnout yung mga mata natin. Let's say, lagi ka nakatutok sa cellphone, nakatutok sa laptop, or mga gadgets na ginagamit namin. So ano ba yung 20-20 rule na tinatawag namin? So every 20 minutes, tumatayo kami, tumitingin kami kung saan-saan para lang maiba yung view or perspective na makikita ng mga mata para ma-refresh yung utak mo. Kasi according sa isang study na nabasa ko din, kapag matagal kang nakatutok sa isang bagay, minsan nagnanumb yung brain mo at nawawala yung time mo para mag-isip. So to resolve that issue is ginawa nila itong 20-20 rule na for the first 20 minutes, sorry, after 20 minutes is kailangan mong tumingin sa ibang bagay for 20 seconds para ma-refresh yung inyong utak. At syempre, meron din kaming yung tinatawag namin Tech Sabbath. So dito naman is yung mga half day off screens. So meaning once a week, meron kaming mga ganyan. Depende sa inyong family kung ano i-implement nyo at kung kailan nyo ito implement syempre. May kanya-kanya naman tayo syempre, alam niyo, mga day off, day off. And then syempre, yung gaya nung una doon sa family tech rules natin na weekend review, meron din tayong tinatawag na repair script after mga slip-ups natin. Let's say, nagkamali ako ngayon or lumagpas ako doon sa allotted hours na kailangan kong magkaroon ng, let's say, less screen time. So, ang gagawin ko is gagawa ako ng parang covenant or promise sa sarili ko na I messed up today, sumobra ako, next time, ano yung gagawin ko, ito yung magiging plano ko na kailangan kong sundan. Yun. Yun ang magandang gawin. Kailangan lagi siyang organized para mas magkaroon kayo ng oras lagi sa isa't isa despite yung sobrang busy schedule nyo and sa sobrang bilis talaga ng panahon ngayon. Sobrang fast-paced kasi talaga. At yung pangatlo natin, syempre, conflict talaga without drama. So, ang sabi nga nila is, ano ba yung goal natin? Mag-focus sa mga bata habang masaya or mag-focus na parang sinasakal sila? Syempre, dun tayo sa focus tayo sa kanila At the same time, dapat masaya. Hindi yung tipong mararamdaman nila na sinasakal natin sila. So, for this, kailangan natin gumawa ng mga meaningful activity sa mga bata tuloy, sa mga anak natin, and make sure na natututo sila at nabavalue nila kung ano yung pinapakita natin sa kanila. And para naman sa ating mga partner, sa ating mga asawa, pwede natin silang bigyan ng, let's say, I need parang 45 minutes deep work. Tapos yung full attention ko is nasa iyo na. Kailangan ko lang to, sarili ko, let's say 45 minutes to focus on myself. And then after nun, tara, gawin natin yung kailangan natin gawin. Let's say, magbasa tayong libro ng sabay, maglaro tayo ng, let's say, mga board games, which is, I don't know if uso pa ngayon. Parang hindi na nga nagiging uso yung board games ngayon kasi parang wala nang gumagamit. Tapos, yeah, mga ganyan. Movie time, ayan, mga bonding nyo ng inyong partner na feeling ko is makakatulong to strengthen yung relationship nyo. And syempre, kung klaro yung mga tech rules sa inyo na yon, tahimik talaga yung bahay. Tsaka, alam niyo yun, walang mag-overboard na, let's say, hindi ako nakagamit ng gadget ngayon, parang kulang yung oras ko, ganyan, ganyan, ganyan. And ang napapansin ko din kasi ngayon sa mga bata, masyado na silang dependent talaga sa mga gadget na minsan is nagbabago na talaga yung ugali nila. Na parang pag hindi mo ako pinahiram, hindi niya nakuha yung isang bagay na ganito, nagtatantrum siya, nagwawala, tsaka umiikli kasi yung attention span nila. Kasi yung mga napapanood sa cellphone, mga reels, mga ano pa ba, mga shorts, ganyan. And then, kapag ayaw nila, di pa tapos, scroll, scroll. Kasi ako, as a parent or as an adult, aminin ko rin na medyo umiiksi na yung attention span ko kasi gawa nga ng technology din. Kasi everything is parang available at the, tip of your finger. You know, scroll ka lang na scroll, and then next, next, next. Yun nga. So, ang next naman natin ngayon is paano nga ba natin i-reset yung ating mga isip kapag punong-puno na? Meaning, paano natin madedetermine kung talagang stress na tayo at paano natin ito pwedeng iwasan. So, yung unang rule natin is yung traffic light check. So, kapag sinabi kong green, okay pa tayo. Yellow light, medyo irritable na. So, kung i-compare din natin, let's say, sa mga, yeah, sa traffic light signal. So, green, good to go. Yellow, oops, hinay-hinay na. Kailangan mo nang maghinay-hinay. Tama na. And then, syempre, yung red is yung ando ka na sa point na magme-meltdown ka na kasi sobrang stress ka na. Same thing din sa traffic light na kapag red, stop muna. Mga 30 seconds, Para lang to distress yourself. Sabi nga nila dito, name it to tame it. Kapag nandun ka na sa yellow line na yon, yellow light na, kailangan mo muna mag-cool off. Or kapag nandun, kasi syempre ayaw mong dumating sa red light, which is yun nga yung magiging parang meltdown point mo. So ayaw natin ng ganun. And then itong pangalawa na to, ito, sobrang effective nito. Yung box breathing na tinatawag natin na 4-4-4. Ang ibig sabihin ng box breathing na to is, let's say, exhale, or sorry, yeah, <laughs> baligtad pa. Inhale, and then hold mo siya for 4 seconds. Exhale, hold mo siya for 4 seconds. Makakatulong siya sa'yo to distress. Talagang sobrang effective siya. And then meron din tayong tinatawag na yung 5-4-3-2-1 grounding. So ano ba ibig sabihin ng 5-4-3-2-1 grounding? Ang ibig sabihin nito is, magandang game to actually. Natutunan ko to dati sa Christmas party namin. And in-apply ko din sa daily life namin dito. And tingin ko effective naman siya. So yung pang fifth is name 5 things you see, name 4 things that you feel, 3 things that you hear, 2 things that you smell, and 1 thing to taste. So kapag ginawa mo yan, madadivert kasi yung attention mo doon sa ginagawa mo to a different thing or a different topic. Kasi minsan yung ginagawa natin is yun yung nakakapagpa-cause ng ating stress or nakakapagpataas ng stress level na minsan is nagiging nagre-result sa pagkayamot natin or mabilis na yung maasar. So doing yung 5-4-3-2-1 grounding technique can help you alleviate yung stress. And yung isa pang technique na pwede natin gawin para dito sa mga quick resets natin is yung micro walk at saka syempre habang uminom ng tubig. Let's say, sa office ka, or ito, karaniwan to sa mga IT people, na kapag hindi na ako makapag-isip, bababa ako, lakad-lakad, yosi ng konti, ng tubig, tapos light bulb moment, uy, naisip ko, pwede na palang gumana yung code ko. May naisip akong bagong way kung paano i-optimize tong script ko or kung paano i-resolve tong variable issue ko. So yung micro walk na to na 5 to 10 minutes is sobrang ganda din kasi may iba yung environment natin. Hindi tayo naka kulong lang doon sa isang pwesto kung saan yung ginagawa natin is nagbibigay ng stress. So walking and drinking water can give you a new perspective and give you a new parang ambience na mas makakapagpa-release ng inyong stress. And syempre, ito yung last na sa 3 tips natin for stress checkout is yung daily buffer habits. So meaning, ito yung mga pwede mong gawing exercise routine kapag na-stress ka. Kasi sabi nga nila, if nag-exercise ka, Nawawala yung stress level mo kasi yung endorphin na parang ano ba nga ba yung endorphin na yun? Basta something siya na sinisecrete ng ating brain na nakakapag parang feel good hormone siya. So maganda yon. So meron tayong pwedeng gawin mo yung 10-10 rule, which is 10 push-up, 10 deep breaths, tsaka breaths, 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 <laughs> 10 deep breaths, tsaka 10 minutes to tidy yourself. Parang, ano, cool down exercise. At syempre, pwede mo rin gawin is yung mga nightly unloads. Meaning, sulat mo lahat ng mga to-dos mo para gawin mo yan bukas para hindi ka lagi nagka-cram. Sobrang generic nitong nightly unload na to kasi madalas ang nangyayari dito is hindi natin maalala kung ano ba yung mga kailangan natin gawin the following day unless nakasulat siya talaga. So para wala tayong ma-miss out, it's better na a day before, kung ano yung gusto mong ma-accomplish the following day, isulat mo na. Pwede ka naman magsulat sa papel or sa notebook or sa phone, pwede kong gamitin yung notes, or sa laptop, pwede mong gamitin yung sticky notes, which is mas okay. And then at the start of your day, ang ginagawa ko lagi, kasi ako nag-work ako sa IT, ang inuuna ko lagi is yung pinakamahirap na task. Para kapag natapos ko yun, tuloy-tuloy na hayahay na yung araw ko. Kasi ang nangyayari, kapag inuna mo yung pinakamadali, na sabi nga nila, yung pick the low-hanging fruits, tapos naiwan at the end of the day yung pinakamahirap sa'yo, eh, most likely, 100% mag-OT ka. So, mas maganda, first things first, oh, sorry, first thing in the morning, kung ano yung pinakamahirap na task or bagay na need mong gawin, is yun na yung simulan mong tapusin. So kapag sinundan mo itong 3 steps na to, for sure, magiging kalmado ka. Tapos, magkakaroon ka pa ngayon ng time para makapag-isip ng side hustle. Hindi lang yung bara-bara na, gusto ko tong subukan, gusto ko to. Kapag stress ka, hindi ka makakapag-isip ng maayos and you're prone to error. Kaya, sundan mo muna to. Then, ito na yung last topic natin is yung side hustle filters natin. So, meron akong tinatawag na fit test time, energy, and skill. Ano yung ibig sabihin nito? So, ang tanong dito is siyempre yung time. Kaya mo bang ma-accomplish yung magiging side hustle mo ng let's say 4 to 6 hours a week lang? Kasi remember, meron ka pang full-time job. Kaya nga to sinabing side hustle. So, sa side lang. So, dapat manageable pa rin yung time mo. And then, second is yung energy. Meaning, after ba nung side hustle mo is you still have the time to bond with your family or to do extra things na makakapagpa-distress sa'yo. And then yung third thing is yung skill. Meron ba akong existing skill para magawa ko yung side hustle na to? So, ang magiging rule natin dito is kapag 2 out of 3 ang hindi ka pasado, let's say, ang nakuha mo lang dito is yung skill.
Pero, let's say, magaling akong gumawa ng handiwork, pero wala naman akong time kasi usually abot nito, let's say, 4 hours a day, which is makaka-apekto na sa lifestyle nyo. Then yung energy, syempre, manual labor yon. So, mahirap. So, kapag ganun ang siste, pass muna. So, kailangan at least 2 ang maipapasa mo doon sa time, energy, and skill before ka mag-commit sa isang side hustle. And then yung pangalawa naman is yung reality check. So we have yung floor, ceiling, tsaka path. So kapag sinabi nating floor, ito yung magiging minimum na kita mo for the 30 days na meron kang side hustle. Yung kita mo ba for that 30 days is parang enough or makakatulong ba talaga siya sa inyo on a monthly basis? So kailangan mong i-assess yun. And then yung ceiling is ano yung magiging potential na income ko for the next 6 months. So kailangan mo itong i-track if it's realistic at hindi lang talaga hype. Kasi minsan, kapag kumukuha tayo ng mga side hustle, kinocompute na agad natin. Okay, sabi nga nila, nagbibilang tayo ng sisiw hanggat hindi pa napipisa yung itlog. So, kailangan mo maging accurate dito. Kailangan realistic yung iyong computation at hindi lang talaga siya hype. And then yung path na tinatawag natin is ano yung exact 3 steps mo for this week na makukuha mo yung side hustle mo. So kailangan maplat mo na yung schedule mo at maayos mo yung lahat ng bagay na kailangan mo ayusin para mag-fit doon sa side hustle mo. Kasi ito na yung magiging routine mo every week eh. Unless hindi talaga kaya. So hindi mo kayang kumuha ng side hustle. At meron nga silang tinatawag na yung EHR, meaning effective hourly rate. Ito yung kita mo minus yung gastos divided by yung oras. Kung mas mababa yung makukuha mo dito, as in sobrang baba compared nyo sa main job mo, kailangan mo mag-rescope. Majority naman ng side hustle, definitely mas, mas mababa sa ating mga full-time job. Siguro merong iba na nagsa-side hustle na mas malaki, pero kailangan nating i-check to na kapag sobrang baba niya, let's say 80% or 70% na mas mababa dun sa ating current na full-time job, I would suggest na mag-rescope kayo kasi hindi siya worth it. And then yung pangatlo naman is yung scam time sink filters natin na no paywall to join to work. Meaning, para makapag-start ka sa trabaho, hindi mo kailangan magbayad ng let's say joining fee or entrance fee. Kasi nakikita natin ngayon maraming lumalabas online na mga scam work na kailangan mo munang magbayad ng ganito para magka-work ka, or yung mga text na ite-text ka, meron ka bang ganitong skill, gusto mo mag-join, kikita ka ng let's say 5,000 to 10,000 per week, pero kailangan magbayad ng ito. So, yung mga ganon is red flag na kasi tandaan nyo, If you want a legit side hustle or legit work, you don't need to pay for it kasi or actually it's the other way around. They're paying for your service. So hindi kailangan na ikaw ang magbayad para kunin nila yung servisyo mo. So mali yun. And then syempre, portfolio first and then promise later. So kailangan malinaw yung portfolio mo kapag nag-apply ka nung isang trabaho. And hindi ka pwedeng mag-commit na mag-commit kasi isipin mo, side hustle lang to. Baka maapektuhan yung iyong full-time job if you overcommit. So make sure na ayos nyo yung portfolio mo and only promise on projects that you can commit. Ganun lang. Don't overcommit lagi. Sabi nga nila, it's okay to, tawag mo dito, over-delivered and over, tawag yun, parang ganun, over-delivered pero overestimate din. So, ganun. Or underestimate, parang ganun yung saying nila. Hindi ko maalala pero ganun sinasabi sa project namin na okay lang magbigay ka ng mahabang timeline. Let's say, 2 to 3 hours lang yung work, magbigay ka ng, let's say, 4 to 5 hours. And then, ang gawin mo na lang is deliver mo na mas mabilis yung project. So, nag-overcommit ka or overcommit ka doon sa timeline, pero ang totoo niyan is mas mabilis mong natapos yung project. So, ang magiging expectation sa'yo ng client, ikinomit niya to ng 4 to 5 hours, pero natapos mo lang in 2 to 3 hours. So, maganda yung magiging feedback sa'yo. And then, syempre, kailangan mo ng trial month. So, meaning, for the first 3 weeks or actually 2 weeks, i-check mo kung kaya mo talagang gawin yung project or kung ano mang side hustle ang papasukin mo kasi mahirap kapag hindi mo talaga kaya and then maapektuhan din yung pangalan mo. Syempre, maliit lang masyado yung community, especially kung let's say ang work mo is let's say advertising, IT, mga ganyan. Masyadong maliit yung actually kahit yung mga let's say mga marketing na ganyan or ano pa ba sa mga bangko, masyadong maliit yung community ngayon and through social media, makikita nila kung sino yung mga LinkedIn connection mo na pwedeng magbigay sa'yo ng bad feedback kung hindi mo talaga kaya mag-deliver. So, yun. Recap lang natin. So, pinag-usapan natin yung tech rules sa bahay natin. Sana may napulot kayo doon. Stress resets na mga pwede natin gamitin. At syempre, smart filters when choosing yung mga side hustles. Sana natuto kayo dito mga papi at syempre, huwag niyong kalimutang i-follow yung ating page. I-share na rin at syempre, if interested kayo sa mga ganitong topic, just make sure to follow yung Papspective and don't forget to like na rin. Until next time, God bless and good night.